Sinabi mo na nakita mo yung pagpasok ng mga pulis sa selda ni Mayor Espinosa, tama?
Opo.
And dinescribe mo rin kanina kay Congresswoman Luistro na nakita mo yung isa na pumasok na may hawak na baril at paglabas niya, wala na yung nasa kamay niya. Parang iniwan niya doon sa selda ni Mayor Espinosa, tama?
Tama po.
And yung isa na nasa side, sa paa niya, what was it? Saan nga yung isang baril?
Sa paa po.
Nasa hita o paa. Ah? Pag punta niya rin sa selda ni, sino yung isang pinatay din doon?
Raul Yap.
Raul Yap, pagbalik niya, wala na rin.
Opo.
Now, gusto ko lang matanong, ano ang posisyon mo at the time na pumasok yung mga pulis? Nakahiga ka ba? Nakaluhod? Nakaupo?
Nakahiga po.
Kung nakahiga ka, paano mo makita yung pulis na may hawak-hawak na baril?
Nakahiga po ako, nakaharap sa kanila.
Nakaharap sa kanila.
Oh, nakatakilid.
So, takilid. So, meaning nakikita mo pa rin yung movement ng mga pulis.
Opo.
Paano mo nasabi ng mga pulis sila?
Dahil naka-uniforme sila eh. Yun.
So, wala kayong nakilala sa mga pulis na nandun.
May nakilala ako yung tapos na pagbaril. Dahil tinanggal yung mask niya.
Pagkatapos na. Kilala mo siya, namumukhaan mo lang, or kilala mo na siya yung pulis na may pangalan na ano?
Ano po?
Kilala mo pangalan niya o namumukhaan mo lang na pulis siya o ano?
Nakilala ko lang po yung pagkatanggal ng mask niya.
Kaya nga, kilala mo siya as a police officer? Ang mukha niya? Ha?
Opo.
Do you know the name of the police officer?
Laraga.
Laraga. Bakit mo kilala na police officer yung si Laraga?
Dahil bye-bye din yan eh.
Ano yan?
Taga-bye-bye si Laraga.
So, police siya ng Baybay?
Eh, taga-pulis siya pero taga-bye-bye siya.
And you're from where?
Canlubang.
Ba't mo kilala yung taga-Baybay? Is it a different town from where you are?
Dahil taga-bye-bye din ako eh.
Taga-Baybay ka rin. Wag mo na munang i-ano. Okay, so i-off. So, kilala mo siya as a police officer who is from Baybay. Tinanggal niya yung mask niya or bonnet niya?
Bonnet.
Yung bonnet. Pero pagkatapos na ng barilan.
Opo.
So nakita niya ba na nakita mo ang mukha niya or nakatingin ka sa kanya? Alam niya bang nakatingin ka?
Opo, nakatingin po ako sa kanya.
At hindi niya na tinago yung kinover yung mukha niya?
Hindi na po.
Hindi na. Ilan kayo sa selda mo?
Walo po.
Walo. Nakita din ba ng mga cellmates mo ang mga nangyari that time?
Yung iba hindi nakakita dahil nakahigas lang, hindi tumingin ba?
Nakadapa.
Opo.
Meaning face down.
Nakahiga din, nakahiga mismo.
Nakahiga. Okay, bakit ikaw nakatakilid ka?
Dahil nandyan ako sa gilid eh.
Because, ano yan?
Dahil, kuhaan ko sa ilagi buhat.
Ano daw? Ano yan?
Mr. Chair, pwede po ba ako magbisaya?
Sige. Hindi, si Congressman Kid Flores, Bisaya din yan. Oh. So, Bisaya nimo. Sige.
Bislak ko. Okay ra.
Naghigda ko ito, nagtakilid, nag-atubang nila nga, pag naghigda nga nagtakilid. Nagatubang ko nila.
So, ikaw yung nasa part ng cell na makikita mo sa labas.
Opo.
Yung iba, na-cover mo ba? Or sila hindi nila makikita sa labas?
Hindi.
Hindi. Ikaw lang yung nakaposisyon in a way na makita mo lahat.
Oo.
Okay. Paglabas nila, dinala ba nila yung katawan ni Mayor Espinosa? O iniwan nila doon sa selda?
Iniwan na silda.
Iniwan sa selda. Okay. So, anong nangyari after nagbarilan? Binaril si Mayor Espinosa?
Pagka human na itong hitabo, pagka puso ni Mayor, tumubo nga tao, gamay, nagbunit, matumisod siya sa silda, ang usa ka kamot niya na gunit nga pusil.
Okay, yan yung sinabi mo kanina na iniwan yung baril doon sa selda ni Mayor Espinosa.
Oh.
Okay. After that, anong nangyari?
Kahuman niya to, nanggawas, tapos pagka misod tong gamay tao nga nagmanatong butang sa armas, nagda sa armas, pagkahuman na taod-taod, mikuha ng suko.
So kasama na ng mga pulis yung SOCO.
Oh. Pero Your Honor, sa wa pa na misud sila, may naka-duty gihapon ana nga pulis nga time gikan pagkapriso ni Mayor Espinosa.
So may pulis sa loob ng jail
Kauban sa mga gwardiya, kauban sa mga gwardiya.
kasama ng mga gwardiya.
Oh.
Sino yung pulis na yun?
Hindi na ako makawalang lapangan anak nila. Pero gikan sa pagkapriso ni Mayor, na ay nag-duty ana nga mga pulis na.
So may assigned na police officer inside the jail cell of Mayor Espinosa.
Oo. Oo.
Anong function nyo dun?
Anyway, I'll ask the guards. Sergeant Retana, totoo ba yung sinabi ni Dondon Palermo na may pulis na nakabantay din kay Mayor Espinosa?
Yes po. Sila po yung naka-augment po sa amin.
Naka-augment. So may isang police officer doon.
Yes po. Apat po sila naka-augment nun.
Apat. But at the time that the CIDG went or nag-serve ng warrant, ilan yung police na iwan doon?
Yung naka-augment po ay apat.
Apat din.
Yes po.
They're from what police station?
They are from Leyte Provincial Public Safety Company po.
Kilala mo ba yung mga police na yun? Yung apat?
Yes po.
Ano ang pangalan nila?
Mga apelyido lang po ito.
Okay, apelyido.
Sina PO2 Bilyuti, PO1 Ripasa, PO1 Vicente at PO1 Morero.
Okay, so klaruhin ko lang ah. Were they present when the police officers came to serve the search warrant?
Yes po, Mr. Chair.
Dinisarmahan din ba sila?
Yes po, Mr. Chair.
So, pina-face the wall din.
Kaya po din.
Kilala ba ni Colonel Espenido yung mga police na yan?
Ewan ko lang po, di ko po alam.
Mr. Chair, is it okay to ask Joven Espenido?
Please proceed.
Colonel Espenido, kilala mo ba yung mga police na nag-augment?
Hindi, sir, kasi under sila ng mobile force.
But alam mo na may mga nag-augment doon na police officers.
Yes, nilagyan talaga para sa security, dagdag, di ba?
From the family names mentioned by Sergeant Retana, wala kang kilala doon sa mga police na yan?
Wala akong kilala.
Sergeant Retana, sa reaksyon ng mga police na nag-augment, kilala ba nila yung mga police na nag-serve?
Yes po. Sa actual na pangyari, hindi po siguro nila kilala yung...
So, wala kang narinig na they were calling each other by names or by ranks or anything? Wala.
Wala po.
So, hindi... Malayo ka ba from the point where pinaluhod din yung mga nag-augment na police?
Dito po sa...
Meaning, nakita mo ba how they were treated also by the police officers who served the warrant? Kung paano sila dinisarmahan, paano sila pinaluhod, paano sila kinapkapan din siguro.
Yes po.
Nakita mo?
Yes po, dahil magkatabi kami pinalo doon.
So magkatabi kayo. So wala kang narinig na anything that would indicate that they knew each other?
Wala po.
Wala. Tinanong mo ba yung mga police after kung kilala na nila yung mga police na nag-serve ng search warrant?
Ay, hindi rin po.
Hindi mo natanong.
Hindi po nagtanong.
Hindi mo rin naisip na questionin man lang kung ano ang na-observe nila, kilala ba nila yung mga police or something like that? Walang ganun na investigation?
Hindi na po.
Eh, how about you?